Magandang araw po mga ka-excellence, uh, Doc Ramil Dimaculangan po muli para dito sa ating Vets on the Go. Ngayon po ay uh, ipapaliwanag ko po sa inyo yung isang suspected case natin ng uh, isang cock na nakikitaan natin ng senyales ng fowl cholera. Ano? But before ko po uh, explain sa inyo isa-isa ano, ano ba yung senyales ng fowl cholera, bibigyan ko muna po kayo ng kaunting uh, overview. Ano ba yung sakit na ito? Uh, ang fowl cholera po ay isang bacterial infection, no, na caused by Pasteurella multocida. So it's a bacterial, it's not a viral, but ang mga symptoms nito ay nahahawig din doon sa mga viral infection katulad ng avian pest o yung Newcastle disease o peste. Ano po? So dito po sa case po natin ngayon na isang cock na po ito na nakita natin sa cord area kung saan ang initial sign na nakita sa kanya ng mga farm boys ay parang wala sa kondisyon, medyo mabagal kumilos, at higit sa lahat, pag hinawakan mo yung butsi niya, puno. Ayaw nang kumain pero puno pa rin ang butsi. Ibig sabihin, for several uh, meal niya na kumain siya, eh hindi siya nagtutunaw. Ito po, uh, hindi nyo lang makikita sa video, pero kapag finil ng isang uh, nagmamanok yung alaga niya, dito yung pitso nahahawakan na po, kitang-kita. Tapos, uh, kapit na yung balat. Ano, pagka po dehydrated ang manok, kapit po yung balat niya sa laman. Ibig sabihin, dehydrated na siya. At yung uh, paa niya, yung kaliskis niya sa daliri ay kulubot, dehydration uh, sign po yan. So bakit nadi-dehydrate yung mga manok na tinatamaan ng fowl cholera? Dahil po ito po ay magkakaroon ng profuse diarrhea o yung pagtatai ng puti na may halong berde na matubig na matubig. Alam naman natin ang normal na dumi ng isang healthy na manok ay buo, no? Ika nga yung pwedeng mahawakan mo. Hindi naman sobrang tuyo dahil dehydration na yon, pero uh, hindi rin masyadong basa dapat. Kapag matubig po yan, Madaming tubig sa katawan ang ilalabas niya at ito na po yung magiging resulta. Ang isa pa pong uh, obvious sign na nakikita namin kapag ang senyales ay fowl cholera, mainit po ang katawan. So this uh, case ay talagang mafe-feel mo compare sa normal na manok na mataas yung temperature niya. Dito pa lang sa singit, makikita mo na na may lagnat po siya. At makikita mo yung mata niya, uh, iba yung pagkapula. Sabi nga ng iba, pagka mapula ang mata, healthy. Pero pag iba yung sobrang pula na parang kung sa tao eh halos parang may sore eyes na tayo, eh fever na din po yun. Mapapansin niyo yung palong, yung mga dulo ng palong at saka noong lambi niya, no? Yan, nangingitim po. Yan po yung mga uh, ilan sa mga classical sign ng fowl cholera. Alam niyo po, ang sakit na ito ay tumatama sa kahit anong edad ng manok, pero mas common siya pagpatak ng mga three months pataas. At ang nakakatakot, even the corded na manok natin, yung mga kinukondisyon na, ginagamit sa breeding, eh, pwede pa rin pong tamaan. Madalas po na ma-encounter ang ganitong kaso kapag madalas umulan. Especially kung nasa transition period tayo ng summer to rainy season. So, ngayon naman, parang hindi mo na ma-recognize kung anong summer o ano. Basta, pag uminit ng mainit na mainit, ilang linggo, biglang uulan, bantayan po natin ang mga manok natin sa farm. At pag nakakita kayo ng ganito, yung pinakikita kanina sa video na mabagal lumakad, parang malulumpo, obserbahan po ninyo, ikulong kaagad para ma-monitor natin ano ang kulay ng dumi niya at ano ang klase ng uh, appearance po niya. Isa pa po na lagi nating tatandaan, ito pong uh, sakit na fowl cholera din na ito ay pwedeng maikalat doon sa uh, rodents o daga, ano, yung mga ihi niyan, pag na-contaminate yung mga patuka, ang painuman, pwede pong ma-carry yan ng uh, sakit nitong uh, fowl cholera. Kapag malala na po yung fowl cholera, ay makikita nyo yan, naglalaway na po ito. So may makikita kayo na mga manok na may malagkit ng laway. Ito, hindi pa masyadong ano, uh, malagkit. Pero pagka ang iba talagang naglalaway na po yan. So, mahirap i-differentiate yung sakit na fowl cholera sa avian pest sa simptomas ng bawat manok. Pero makaklasify o madidifferentiate mo siya, ang fowl cholera hindi ganun kabilis kumalat. Okay? So, hindi ito mabilis kumalat, hindi ito mabilis makahawa. Samantala, ang peste po, pag tumama sa isang manok, pwede pong mabilis uh, mahawa niya in a matter of three days or one week, marami na pong apektado. But the symptoms, magtatay ng berde, puti, maglalaway, nangingitim ang palong, hindi matunawan, at uh, minsan may mga respiratory sign din, may sipon, uh, hindi naman ganun kalala, pero makikita nyo may sipon. This time, ito, wala pa po itong sipong manok na ito.
So ito, na-diagnose natin as possible case of fowl cholera. Ang tanong, ano ang prevention muna para hindi makahawa sa ibang mga manok natin sa farm? Number one, kukunin natin, i-isolate natin, ilalagay na po agad natin sa ating pinaka-hospital. Number two, yung mga manok sa farm, pwede po tayo magbigay ng flushing. Magbigay tayo ng flushing ng Tepox forty-eight. This is a trimethoprim and sulfamethoxazole antibiotic.